Mas pasarapin pa natin ang ating gulay gamit ang Cocomama Fresh Gata. Hindi pa naman tayo sponsored mga tol, pero syempre magpapakitang gilas tayo. Para naman mapansin tayo ng ating future sponsors, di ba? Sinimulan ko lang pala maghiwa ng kalabasa mga tol. Tinanggalan ko pala siya ng buto pati balat. Medyo napaslow mo nga yung video ko dito mga tol, pero ayos lang din naman. Linunod ko tol yung sitaw natin. Magluluto nga pala tayo ng kalabasa at sitaw na may gata. Kaya nga pag may mga gata ang niluluto ko mga tol, hindi talaga nawawala sa isip ko yung Cocomama. Hindi mo na kailangan magpiga pa ng nyog mga tol para makakuha ng fresh gata. Sinimulan ko na pala tol magpainit ng mantika, tapos ginisa natin yung ating baboy, bawang pati sibuyas. Tinimplahan ko lang tol ng patis. Pampalasa lang yan mga tol, tapos onting paminta. Gumamit din pala ako tol ng leftover na alamang. Ayan mga tol. So ayan mga tol, halo-haluin lang natin hanggang mag-combine ng ating pampalasa. At ilalagay na natin ating Cocomama Fresh Gata. Dahil sa Cocomama mga tol, lasap na lasap mo ang lasa ng gata. Nilagay ko na rin pala yung kalabasa mga tol para pag kumulo is malambot na rin yung ating kalabasa. Habang naghahalo-halo tayo mga tol, ilagay na rin natin yung sitaw. Uy, minaligaw na ampalaya. Pero okay lang yan mga tol. Hindi naman papait yan eh. Pampasarap din yan dun sa ating ginataang gulay. Hayaan lang natin kumulo mga tol ng mga ilang minuto. Tapos ayan, kakain na naman tayo mga tol. Another dish na naman tayo gamit ang Cocomama Fresh Gata, diba? Dahil sa Cocomama, may ulam ka ng masarap, diba? Tapos ayun, nyarap!